Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So panibagong araw na rin ang ating gagawin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang gagawin naman natin dito, ayan, napakadumi niya. So nililinis ko na kahapon, mapunasan ko na. So ang gagawin naman natin, tatanggalin natin yung mga dumi niyan. Yan naman yung ating lilinisin, tapos ibabacuum na rin natin, babaklasin natin ang upuan. So sa pagbabaklas ng upuan, ito lang naman kakalasin. Tsaka yung tornilyo dito, ayan. Tsaka doon sa kabila. Tsaka dito, ayan. So matatanggal na natin yung upuan para matanggal natin yung carpet, para ating mas malinis. Pati yung ilalim, tanggal natin lahat ng gabok. So ayan lang. Update ko lang kayo. Gawin ko lang muna ito. So tatanggalin din natin to. Ayan. Higitin lang naman natin. Tapos ito dito sa gilid, ayan. Tanggalin lang din natin yan. Tutuklapin lang natin, dahan-dahan lang. Ayan. Para matanggal natin yung carpet. Ayan, nakasabit kasi ito dito. Babaklasin din natin to. Ating transmission hanggang dun. Cover. Para matanggal natin yung carpet. So may dalawang tornilyo lang to dito. Ayan. Tanggalin lang natin. So tatanggal na natin to. Tatanggal na. Yan. Tapos dito sa ating kambyo may dalawang tornilyo. Baklasin din natin yan. Tapos ito, para matanggal yung kambyo, pipihitin lang naman natin to. Yan. Tapos may dalawang tornilyo dito. Magkabilaan, dun din sa kabila. Pagkatanggal natin yung dalawang tornilyo, hindi pa rin pala natin siya mabubunot. Kailangan muna natin tanggalin tong cover na to sa ating center panel na may radyo. Yan. Yan. Baklasin natin tong mga sakit niya. Ayan. Dito sa radyo at saka dito sa ating cigarette. Makikita natin mga ka-auto yung dumi niya. Ayan. Sobrang kapal. Ito yung malalanghap natin. Grabe ang gabok. Lupang lupa oh. So yan yung malalanghap natin kung hindi natin ito nilinis. Kaya naka-aircon tayo. So ito, balik tayo dito. So may dalawang tornilyo, kakalasin natin. Kabila.
Yan, nabasag na. Sayang. So ito, matatanggal na natin yung kanyang shifter cover. Yan. Cover, yan. So baklas na. Ang dumi. Para saan kaya ito? Hindi ko alam. Saan nakalagay yan? May mga tanggal din yung socket. So mahalaga malilinis natin to. So, tapos ito, matatanggal na natin yung mga cover. So baklasin ko muna itong ating upuan. Natanggal na natin mga tornilyo mga ka-auto. Ayan. So matatanggal na natin yung kanyang upuan. Ayan. Ayan, tanggal na. So alisin ko lang. Yan, natanggal na natin yung kanyang upuan. So ito, tatanggalin din natin. Higitin nyo lang dahan-dahan. May clip lang naman yan. Yan. Para matanggal natin. Cover na to. Yan. So mababaklas na natin. So makikita natin ngayon kung may bulok tong ilalim nito o wala. So ito kailangan din pala natin tanggalin. Yan. So, babaklasin ko muna. Tapos itong cover nito. Yan. Kailangan tanggalin din. Doon. Lilinisin natin maigi ito. Makikita nyo naman ang dumi. Yan, ang dumi niya. Grabe ang dumi. Hindi kasi nalinis. Dalawang taon na yan. So baka yung nabilhan namin noon, hindi rin siya nalinis. Yan. Lilinisin natin mabuti. So para mabaklas natin to, kailangan nyo sungkitin to. Ayan, yung ating footrest. Tapos may makikita ditong pipihitin para matanggal. Tsaka dito, ayan, para matanggal ito. Tornilyo dito, ayan. Tatanggalin din natin. So napakadami palang babaklasin nito. Ayan. So itago lang muna natin yung mga gamit, baka mawala. Tatanggal na yung carpet. Makikita natin kung ano itsura ngayon nito. So gawin ko lang muna. Pati yung kabila tatanggalin ko din. Mga kauto, nabaklas na natin yung buong upuan. So ito, tatanggal na natin ang kanyang carpet. So makikita natin yung kanyang pinaka sahig talaga. Tapos gagawin natin dito, hugasan natin, lilinisin. So ayan. So maganda naman, wala siyang bulok.
So yan, lilinisin na ngayon natin. Unahin muna natin to taas bago yung baba. So may putol tayong wire dito. Ewan ko para saan to. Para saan kaya to? May nakalagay na battery. Positive. Saan kaya yan? So, ayan. Tapos yung mga wire na makikita natin na walang electrical tape, ayusin natin. Hindi pagmula ng apoy. So mga ka-auto, ito yung carpet ng ating Lancer. So binabacuum natin yan para matanggal yung kanyang gabok. Babacuum natin. <clears throat> So ito na yung na-vacuum ko. Ito pa yung huli. Ayan. So ito, vacuum ko lang to. So mga ka-auto, itong part pa lang na ito yung ating nababacuum. Halos kalahati pa lang ito yung part niya. So makikita natin ito. So ito yung dumi niya. Grabe. Yan o. Imagine nyo yung dumi niyan. Ang dumi sobra. Lupang lupa. So nineteen ninety-seven pa siguro <laughs> yung dumi niya, no. Grabe. So ituloy ko lang itong pagbabacuum dito hanggang sa malinis. Tatagal yata tayo dito, sobrang dumi. Sabi ko ba?